Mga senior. Mga nag-aantay ng tawag. Pero meron na sa loob. Meron nang nauna.
Papalista ka pa.
Buhay, buhay. Adeline Pahalin. Aden. Alcantara. Efren Gatdula. Number 24. Amalia Gatdula. Zenaida Reyes.
Nandun po, nasaan ba?
Hanapin niyo po yung Dalia.
Si Ate Dalia.
Natalia Dalisay.
Singkoy, asan?
Leticia Simon.
Singkoy.
Magkaka Leticia Simon.
Presi.
Ewan ko. Sabi ko, pusta, ewan ko. Wow.
Ha?
Sabi ko,
Iya. Hindi pala pwede dito. Mahirap lang maupo dito.
Sa labas.
Ha?
Mahirap daw.
Mahirap maupo.
Sobra makalak. Ay, galit sa'yo. Kami na galit.
Minamurder eh.
Ay, nahanap pala. Hindi kilala mo. Ay, pa yung tumatawag kanina. Apa.
Alin? Oh. Kanino ka ba?
Ha? Di pa. Ilan pa?
Nag-aapura rin eh.
Sino?
Mama ko.
Ha? 40 yata ako eh. Ha? Ikaw ba?
37.
Sabi ni Tita Pepe.
Saan si nanay mo?
Eh, busy lola ko. Baka ninenervous sila. Ayaw magpaano. Ewan ko lang kung magpapaano sila ni Kuya, ni Ating.
Ha?
Nag-usap sila kung paano.
Oh,
Ewan ko kung magpapaano siya.
ganon.
Hindi, pag hindi kinaya dito, eh, tatanong ko, hihingi ko na lang ng slot kapag meron pa sa barangay.
Oo.
Eh, busy lola mo, ano eh, ganun eh.
Kaya nga, oo.
May pasyente pa tita.
Oo nga.
Ito mo, pag nakita ko na ito, mukhang sobre ko eh.
Ganon.
Tama, tama eh. Oh, inaabot na lang sa akin, tita Buta.
Pa. Nagpalista na ako, kaya lang ano pa.
Isang listahan at yan na lang maglista. Opo, naglakad lang kami.
Ay, yung sobre kagabi. 500 pala naman yun.
Kalista muna po kayo. Eh, di pa kayo nakalista.
Ako na, Eddie.
Ito mo, kaya sumasama sa kapwa ko.
Oo nga.
Anong number ko pa ba, mami?
Ewan ko ba?
<laughs> Tatawagin.
Oo.
Baka galing kay Mayo.
Tessie.
Kain na yata.
Baka 200 lang.
Oo.
Hindi, 500 daw. Kung masasaksa kayo, 500.
Alin?
Yung
Oo.
500. Ilan ba eka kayo? 500. O, bibigyan may kawete.
Naku, ay, bigay ni Oti eh. Yung lagayan ng pagkain na glass. Pwedeng microwave, pwedeng.
Sa akin, ano, kay Vicky galing.